Hello everyone! So malakas na naman yung baha ngayon, guys. Aray ko! Ang lakas ng baha! Uy, ang hangin! Uy! Lakas ng hangin ngayon, mga mamshi. Bumaha na naman tayo. Dito, bumaha na naman tayo, guys. Sobrang nagkaingay talaga dito ngayon. Si Ma'am CJ busy dito, nagkagulo na talaga lahat. Sobrang nagkagulo na talaga ngayon, guys. Sobrang nagkagulo. Nagkagulo na talaga. Ang lakas ng baha! Yan, ang lakas, guys. Ang lakas. Ayan, oh, ang lakas ng baha, guys. So, tingnan nyo, guys. Oh. Sobrang madilim pa kaya sa dulo. Ngayon, ay, ang hangin. Bye-bye na po, guys. Thank you so much. Bye-bye. Na guys, ang lakas talaga ng ulan ngayon. So, ayan po, nagpaulan po talaga si Madam. Time check ay 11 PM na po ang time check natin. 11 PM na. Oo, so sobrang lakas ng ulan, guys. At doon naman sa e-house natin, doon sa dulo konti ay medyo madilim doon kasi nga alas 11 na ngayon at grabe ang lakas ng baha, guys, oh. Time check ulit, 11 PM na po. La, grabe ang lakas ng ulan. Ang lakas talaga ng ulan, guys. So, lakas pa talaga ng baha. Ulan at baha po dito tayo ngayon. Time check, 11 PM. Grabe. Grabe talaga. Na, ang lakas talaga ng ulan, oh. Hindi natin makikita kasi sa madilim kasi. So, wala tayong flashlight, hindi rin ako maliligo. So, hindi natin makikita. Basta guys, sobrang lakas talaga, guys. Nag-alala na yung mga nasa tindahan kasi sila po yung andyan. Ayan po si Madam. Naligo. Time check din natin si Ma'am CG ay busy-busy din sa ulan. Oo.
Guys, ito na po yung sitwasyon natin dito sa Hinaguan Nature Park. May mga stranded tayo na mga guests doon na dapat maligo lang sila pero inabot sila ng ulan. So, kailangan nilang magstay dito kasi hindi na sila makatawid. So, nandun lang sila punta nito mamaya.
So dito tayo, guys. Grabe. Hala, oh, nakagulo talaga ang lahat, guys. Nakagulo. Sobra, nakagulo talaga ngayon. Grabe talaga. Nagkagulo. Guys, time check, 11:30 PM na po ang time check natin. Medyo binagyo na po kami dito sa loob. Ang time check natin, ulitin natin, 11:30 na po talaga. So yung ulan talaga dito ay pumapasok na, Ginoo ko. Nakakatakot talaga.
Uy, kamusta pala sila mama at papa mo?
Okay lang naman sila mama.
Malapit mo naman kayo sa dagat.
Ay, Ginoo ko, nakakatakot, Ginoo ko.
Ay, Ginoo ko! Ang lakas ng hangin, sobra. Sobrang lakas talaga ng hangin, guys. Sobrang lakas. Ang lakas talaga. Ginoo ko, nakakatakot. First time, second time ko to na na-feel na sa lakas ng ulan ay ito yung second time ko na nararamdaman na natatakot talaga ako. Kasi anong oras na din, 11:30 na talaga. So medyo kinakabahan ako sa ulan. Kasi ang lakas, sobra. Binagyo na kami dito, guys. Oo, sobrang binagyo na talaga kami dito. Ano ko? Time check, 12 check natin ay 12:20 AM na po, alas 12:30 na po, guys.
Ganito kasi ginamit last year,
So andyan pa po si Madam. So nag-ikot po talaga si Madam. 12:30 na po.
Wala ginamit niyo.
12:30.
Eh, ito ko ito naka-charge sa cellphone na.
Nag-charge man ko. Akong giibot.
Dili ni mao naka-charge, dili ni mao.
Di ba wala pa ako nagikuha ka ba akong gitanggal dito? Di na naman na ganina.
Dili man ni mao ang gigamit sa cellphone.
So ayan na guys. So 12:30 na po AM, alas 12:30 na po talaga.
Tawa ka lahi magyata na cellphone.
So ayan po yung tubig, oh. Grabe talaga yung tubig, guys. Oh, nag ano na siya. Nag-level na sa semento. Basa na po dito, guys.
Asan yung cellphone dito niya?
May gali kay iPhone 11 ni Chada ang kamera sa iPhone 11.
Ang butas.
Lugang. Pero ang pangutana pa, ang tingog ba, kung madunggan pa mo.
Guys, basa na po talaga, guys.
Papa, papa.
This time check natin. Ay, guys, sobrang lakas talaga ng bagyo, guys. First time ko talaga to. <laughs> Yes, time check tayo. Time check is 12:30. Guys, tingnan mo guys, oh.
Tapos tingnan ang ahas yan dito.
Lakas. Wala guys, ang lakas guys.
Sa Pilipinas.
Madam pa, oh, si Bako.
Alas.
Nawala na guys.
Alas.
Katakot. So guys, nakatakot. Dito na guys, oh. Nasa hagdanan na talaga guys.
Tuloy-tuloy namin.
Katakot guys.
Maabot ng yung lupa. Akin pa lang yung lupa yung nabili ko.
Lord, ang lakas Lord. Tingnan mo Lord.
Yung lupa dyan. Oh, ito ang ano-ano dito. Kasi pag nagpasaway ka, pwede kita ano dito. Mami! Ayan yung mami mo, ha?
Lord God, tingnan mo Lord.
Pag nagpasaway yan, ianod yan dito.
Ang lakas talaga.
Alam mo yung bahay na yan? Dito yung bahay nila, unaanod, kaya inangat nila, binuhat nila doon.
Maluoy ka lang Lord, na
Parang alo no?
Grabe ang lakas.
Kaya dili sila taga kasabay.
Lord, please, huwag naman ganito. Ang, ano, parang ano, nakakatakot, sobra.
Tignan mo mamaya ha, dito na yan. Mamaya dito na yan siya.
Pagpunta lang
Ilang ano na layer sa hagdanan?
para tapos
Yan.
Apat na. Apat na, guys.
So, hindi kami matutulog kasi nakabantay lang kami dito sa mga pangyayari.
Ilang tulugan.
First time mo rin dito yung na ganito, no?
Oo. First time kong ganito.
Pero yung mukha mo parang sanay na sanay na sa kalamidad.
<laughs> First time kong ganito ka, ano, katakot.
Tara na, balik na tayo dito ulan na.
Sobra. Iba ko nakatakot. Hi guys, good morning. So ngayon guys, kakagising ko lang kasi kahapon, kagabi, nag-evacuate kami kagabi kasi sobrang lakas talaga ng ano kagabi, ng baha. Nakita niyo naman sa video ni Brenda, nag-evacuate kami. At syempre guys, hindi na kami nakapag-video kagabi nang nag-evacuate kami kasi sobrang tension kagabi. Lumagpas kasi dito yung tubig guys, oh. Dito. Diyan, lumagpas kasi yung tubig dyan. So ngayon, dito pala lumagpas yung tubig. So ngayon, sabi ni Brenda, mag-evacuate tayo, pero mag-ano na talaga, evacuate kami talaga. Tignan mo guys, oh, yung tubig, medyo okay na ngayon guys. Alam mo guys, tatlong oras lang yung tulog namin kasi nga, dahil sa ulan na hindi humupa talaga kagabi. So, ang iniisip namin kagabi ay paano lang kung nangyari yung nangyari dito kagabi sa Cebu. Di ba? Grabe, grabe talaga guys, nakakatakot talaga kahapon. Ay kagabi. So grabe. Ayan oh. Medyo okay na siya kunti. Pero umaambon pa rin siya, umuulan pa rin. Medyo okay na siya. Humupa konti. Pero iba talaga kagabi guys, sobra. Hindi ko talaga akalain na first time ko makita na ganon kalaki, ganon ka tensyon yung tubig kagabi. Grabe. Tapos wala pang kuryente kagabi. Wala pang kuryente. So hindi kami nakapag-video kasi sobrang dilim dito. Hinaguan. Sobrang dilim talaga guys. Alam niyo naman pag dito naman ay alam niyo naman dito pag ano pag tawag dito, pag blackout ay madilim talaga, sobrang dilim. So ang mga cellphone namin kahapon ay hindi nakapag-charge. Grabe. Abangan lang sa video ni Brenda guys kung ano yung mga tension namin kahapon. Diba? So medyo okay na siya konti, konti lang ha, hindi naman siya totally na okay talaga. Medyo humupa na talaga konti. Pero yung mga bisita kagabi, grabe, mga bisita. Grabe.
Yung mga bisita kagabi ni Brenda na naligo lang, sabi ni Brenda, wag na kayong umuwi. Dito na kayo, mag-ano na lang muna kayo, dyan muna kayo sa e-house. Oo, kasi kung lalagpas yung tubig talaga, nako, Ginoo ko. Alam niyo, dito na yung tubig, oh. Dito na ha, pinakalas na hagdanan. Pinakalas, dito na ha. Tapos, ano, hindi ka pa mag-i-evacuate? Grabe kagabi. Katakot. Hanggang dito na yung tubig, oh. Tingnan niyo naman, oh. Dito na yung tubig. Sa pinakalas na hagdanan. Tapos, ano, magpapakamatay ka, kaya nag-evacuate talaga ka. Nag-video talaga kami kahapon. Wala kaming tulugan, wala kaming tulog. 3 oras lang tulog ko. Grabe. Kaya, tulog pa sila Brenda. Si Brenda kasi natulog na is alas 3 na natulog si Brenda, alas 3.